Hello, good morning mga kagawad. Welcome to my new vlog mga kagawad. Uh, shout out to all. Uh, busy tayo sa ating ano, uh, trabaho. Kaya may, hindi tayo masyado nakakapag-upload mga kagawad. Pero sama kayo sa akin at maglalamierda tayo sa malayong lugar mga kagawad. Alamin nyo kung saan tayo pupunta. Magre-ready lang ako ng aking ano, uh, mga gamit. Sama kayo mga kagawad. Ha? Mamumundok na tayo. <laughs> Mga kagawad. Samahan nyo lang ako ha. Magre-ready lang ako eh. Maliligo muna ako mga kagawad. Tapos uh, punta tayo dun sa kapitbahay natin mga kagawad. Uh, makikipiesta tayo. Magpe-prepare lang ako ng mga gamit ko. Kasi kailangan kong ano eh, uh, maghanap ng pang swimming. Ah, mga kagawad, sama kayo. Mga kagawad, nakaligo na tayo. Ayan na, ah, nakaready na tayo. Ayan ang ating gamit. O, di ba? Ang belt bag natin, saka ang backpack natin mga kagawad. Ha? Di ba? Kaya mag-i-stay tayo ng ano, a few days para sa ating summer vacation mga kagawad. O, di ba? Magmumotor muna tayo mga kagawad ha. Mamaya na lang ulit update ko kayo pagka nandun na tayo sa ating pupuntahan ha. Kasi mahirap mag-vlog pagka nagmumotor eh. Baka madisgrasya pa yung ating ano, cellphone mga kagawad ha. Update ko na lang ulit kayo mamaya mga kagawad ha. Manlakad dito sa P I T X mga kagawad. Oh. <laughs> Kasama ang dalawang turista. Ayan. Oh. Yeah. <laughs> Ginutom mga kagawad. Lumipat ang pwesto. Wala pa yung order namin doon sa kabila eh. Kaya naghanap kami na iba. Ito naman sa Popeyes. O, di ba? O, di ba? Hintayin natin si KAPITBAHAY U S A dito. Nag-ikot-ikot lang daw siya mga kagawad.
Sana all. Saan kaya nakarating yon? Ayan na siya, oh. <laughs> Lakad-lakad. Ah, nakabili ka?
Naka-live ka?
Hindi. Nag-vlog. <laughs> Oh, yeah. <laughs> Oh, di ba? Tamang lakad eh, oh. <laughs> Ayan, oh. Papakita sa inyo sa ko pupunta. Ayan. Oh, di ba? Food trip na naman, nagugutom na naman eh. Oh. Bila. Pite.
No, ocean access.
Ganda ng view, oh. Kitang-kita mo lahat, no? Oo.
Sayang si ate di natin maisip.
Ah. Hindi, pwede nag-video din siya, oh.
Nandiyan na ako.
Tama.
Saan saan pa tayo? Sa bus o sa airplane?
Bus pa lang yan. Unang stopover, mga kagawad. Pagbilao, Quezon.
Uy, may model. Ayun, dumaan. <laughs> Dumaan yung ano, model. <laughs>
Grabe.
Ha? Pagbilao Quezon mga kagawad, oh. Oh, diba? Second bus stops. Oh, diba? Pangalawang stopover namin mga kagawad, oh. Sa Pili na ata to. Ayan. Oh, diba? Star Max Restaurant. Second stopover. Hello. Ayan, oh. Uh, second stopover. Mga kagawad. Mga mukhang ano na, pagod na sa biyahe. Welcome to Bicol na mga kagawad. Oh, yeah.
The next morning.
Nabua. Oo.
Baka gigising daw niya eh.
Oh. Diba? Sarap ng tulog ni Kuya eh. Gubat Terminal. Ah.
Doon ka na kuya sa akin.
Ha?
Doon ka na sa akin.
Oo ba? Ah. Saan sa'yo? Ayan.
Bili ako ng ano. Walang, walang rehistro ito eh.
Walang rehistro, no?
Wala ka akong dalang lisensya eh.
Kahatid ko lang sa asawa ko eh.
Ah, dyan. Ganun sana.